Isinampa ang mga reklamong may kaugnayan sa Porac Kasunod ng mga reklamong isinampa rin kaugnay ng POGO sa Bamban, Tarlac na kinasasangkutan ng suspendidong si Mayor Alice Guo.
Baba ka dyan, baba.
Reklamong droga at pagdudukot ng isang Chinese na lumabas sa POGO Hub na nakatali pa sa isang bed frame.
And kept locked for several days.
Baba mo mo.
And also binugbog, subjected to inhumane treatment.
Baba mo pa.
Sa DOJ, mahalagang alagaan ang seguridad ng mga Chinese na inirereklamo ang mga kapwa nila Chinese dahil sa mga banta sa buhay na maaaring matanggap ng kanilang pamilya sa China. Ayon sa DOJ, inaasahang magkakaroon ng panel of prosecutors para magsagawa ng preliminary investigation tungkol sa mga reklamo at inaasahan ding ipatatawag ang Chinese na respondents na kasalukuyang nakadetine. Adrian Ayalin, ABS.
Nakahanda ang Pilipinas at China na paigtingin ang pagtutulungan sa pagsugpo sa mga transnational organized crimes. Huang Xilian at Executive Secretary at Presidential Anti-Organized Crime Commission Chairman Lucas Bersamin, tinalakay ng opisyal ang mga paraan para mapalakas ang kooperasyon ng Manila at Beijing sa kampanya laban sa transnational crimes. Nagpasalamat
Pan!
para masawata ang illegal na POGO at para masagip ang maraming Chinese. Ayon po sa PAOCC, malinaw na mensahe ito sa mga sindikatong kriminal na hindi kukonsintihin ang kanilang mga
Dada?
Ay, hindi na kayo nagpababa.
illegal na gawain.